Unang sisid pa lang, grabe, sobrang ganda ng pawikan mga katingking. Tignan nyo mabuti, sobrang puti pa. Whoops!
Hindi na may guys. <laughs> Dive, dive. Dive, dive. Diving is fun ko. Orientation sa.
Yun na nga mga katiking, bago nga kami magsimula mag-diving, meron nga pala silang tinatawag na orientation. Siyempre mga katiking, kailangan na kailangan talaga yun. Lalo na sa aming mga baguhan, first timer. Kailangan na kailangan talaga namin yung malaman kung ano mga gamit nito, kung ano mga gamit nito, mga sinusuot namin, di ba? Except sa huminga, kailangan din namin malaman pa in case of emergency, di ba mga thinking? At least may alam kami. At yun nga mga thinking, ang mga tinuturo ni Kuya, yung mga basic lang. Basic kung paano gamitin ang mga aparatos na nakadikit dyan. Especially kung paano huminga. Yun naman ang pinaka-importante. <laughs> Huh, paano na lang sila kung hindi na kami makahinga sa bato? Minay, minay, minay sa ilalim ng dagat. <laughs> Yun na nga mga katiking, kaya tara na. Samahan nyo kaming mag-explore sa ilalim ng dagat mga katingking. Pero bago yan, magpre-prepare muna kami ng mga kagamitan. Kaya tara na, let's go! At ito na nga mga katingking, sinuot na namin ang mga gear mga katingking. At syempre, hindi namin pwede ipakita ang aming katawan dahil baka maraming mga sirena doon. Delikado mga katingking. Baka matipuhan pa kami. <laughs> Ito na mga katingking, sinuot na nga namin. Grabe, sobrang sarap, sobrang pit na pit talaga. At ito nga mga katingking, sinuotan kami ng anong tawag nito, tinggata. Tinggata ito eh. O tingga nga mga katingking, ito yung pangpabigat siguro mga tingking. At yun, sinuotan nga ni Kuya ang mga pabigat natin mga tigat. At pagkatapos yan mga tingking, punta na po kami sa tinatawag nilang aparatos, yung oxygen mga katingking. Ito sinuot na nga namin mga katingking. Grabe mga katingking, sobrang excited na lang kami. Ito nga pala yung kasama ko. Grabe, kasama ko ito si Kuya Opok. Yun nga mga tingking, tignan yung mga tingking. Ah, grabe, sobrang bigat mga katingking. Kaya tara mga katingking, sobrang, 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 sobrang excited na talaga. Kaya, kaya samahan nyo kaming mag-explore sa ilalim ng dagat. Kaya tara na, let's go! Push!
Yun na nga mga katiking, unang sisid pa lang, nakakita na kami ng pawikan. Grabe, sobrang ganda mga katiking. Tignan yung mabuti mga katiking, sobrang puti. Grabe mga katiking, sarap hawakan siguro nito. Pero kaso lang, sabi ng tour guide namin, bawal daw. Baka makulong kami. <laughs> Baka pag ahon namin, wala na. Wala na din kaming babalikan. <laughs> At yun na nga mga katiking, lumipat na lang kami ng ibang spot. At ito nakita namin mga katiking, grabe.
Sobrang ganda, ang daming sardines mga katingking. Ito palang isda, ito, ito yung mga ginagawang sardinas. Ito din yung isa sa pinagmamalaki ng Cebu mga katingking. Grabe mga katingking. At yun nga mga katingking, ganito lang pala huminga sa ilalim ng dagat. At yun na nga, patuloy tayo magsusurvey kasama itong kasama ko ng napakagwapo na si Kuya Upok. Shout out pala sa iyo Kuya Upok. Tignan nyo, may nakita siyang Mimo, Mimo, Mimo. <laughs> At syempre lumapit na din ako. Syempre di natin palalagpasin, artista atang isdang ito eh. Sikat na sikat ito sa mga kabataan. <laughs> At yun na nga mga katingking, tignan nyo mabuti mga katingking yung sabi. Sobrang ganda talaga no. Tignan nyo. Wow! Mapapawaw ka na lang talaga sa sobrang ganda. At yun na nga mga katingking, pauwi na kami nito mga katingking. Kasi tapos na yun, tapos tapos na yun.